Si Mr. Feng, mayaman at gwapo siya. Lahat ay nasa kanya na. Sayang lang, pepe siya. Talagang kawawa ka, sis. Si Feng ay isang pipe. Talagang malas ako ng sobra na mapangasawa ang ganitong lalaki. Ako lang tunay na ginang ng pamilya Feng. Mamamatay ka na.
Ikaw talaga naninira sa kuya ko at pati kay Sisi. Hindi ka bagay na maging hipag ko.